Hello at welcome sa Arachno Senpai T V at nandito tayo ngayon sa ating pet area. Ang tagal-tagal nating inasam to pero ngayon nagkaroon na tayo. Dati nasa kusina lang or gilid-gilid ng kwarto lang yung mga alaga natin eh. So tulad ng ating mga idol, magpo-provide muna tayo ng mga basic tips para sa mga newbie at gustong pumasok sa hobby na to. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Winter time, all the time, ooh.
Okay.
Disrespectful and I'm rude.
Uh. Okay.
Winter one hell of a kid. Smoking gas 'cause we mix.
Winter.
What you doing out in dick? Slick talker since a jit.
Winter time, all the time, ooh. Yeah. Look at the way that I move. Swag. Disrespectful and I'm rude. Okay. I had cocaine in the school. Uh, winter one hell of a kid. I am.
Okay guys, so sana nagustuhan nyo yung ating intro, no? So pagdating ng ating mga next videos, mas i-improve pa natin yon guys. So thank you so much sa lahat na nag-follow, nag-like, and subscribe sa ating YouTube channel at F B page. So mabuhay kayong lahat. So ngayon guys, so ang ating first video ay tungkol sa mga basic needs or basic tips sa mga gustong pumasok sa hobby na to. Ano ba yung mga dapat mong tandaan or alamin bago ka mag-start or bumili ng isang exotic pet? Okay? So dun taikot ang ating vlog. So unang-una guys na dapat nyong gawin pag, uh, bibili kayo or bago kayo bumili ng anumang exotic pet ay mag-research muna. So huwag nyong kakalimutan mag-research dahil, uh, dun nyo malalaman kung ano ba dapat ang enclosure niya, yung setup, substrates, ano ba yung ugali ng alaga na bibili nyo, yung temperament niya, humidity, at, uh, kung pwede ba siya sa beginner. Okay? So makikita nyo dun, um, pang arboreal ba siya tulad nito. Ito, example natin ng arboreal S P, ang P Metallica. Ayan. Guys, so arboreal S P to, P Metallica. So makikita nyo guys, pataas yung kanyang lagayan. Okay? So hindi mo siya pwedeng ilagay sa isang terrestrial. So dapat i-research mo muna kung ano talaga yung kanyang enclosure. Naman guys ay isang uri ng Fossorial S P, si Albostriatus. Yan, Thai Zebra. Nakikita nyo sa burrow siya nakatira. Medyo mababa yung nagawa ko rito ng lupa, pero dapat malalim guys pag Fossorial S P. And, uh, maraming coco peat or lupa. Okay, so makita nyo kumakain pa siya. Pero ito yung pinaka-favorite ko ngayon sa mga Fossorial S P ko dahil sa ganda ng kanyang leg details or mga stripe niya.
Ito naman guys ay isang example ng terrestrial S P or terrestrial tarantula. Ito ay isang Brachypelma klaasi or B klaasi, also known as Mexican Pink Beauty. Yan. So makikita nyo, uh, medyo mababa lang yung substrate niya. Meron siyang hide, may water dish. Yan, meron pa akong ano dito eh, lots, pero hindi niya kinain. Medyo busog pa ata siya. Or baka pre-molt na. Eh, di na niya pinapansin. Alisin na lang natin guys. So kasi kapag pre-molt ng isang tarantula, delikado na may naiiwang lots sa loob. Baka kainin niya or kagatin siya habang nagmo-molt. Madako naman tayo dito sa mga scorpions. Meron tayo dito three types of scorpions. Meron tayong desert type. Yan, ang gamit ko sa kanila ay sand. Ang example natin dito ay isang yan, Parabuthus rhaudus or P. rhaudus. Ayan, tingnan natin kung magbigyan natin siya ng closer look. Ayan guys, check nyo mabuti. Maganda ng kanyang kulay. So naka, naka, naka-sand lang siya and meron siyang hide. Nilalagyan ko rin siya ng water dish minsan kapag sobrang init talaga. Ay, ito naman guys ay isang uri ng um, forest scorpion. Um, C. tristis o dating H. Missourensis, Chersometrus tristis na ngayon. Ayan, forest type sila, so nakakopit sila at may moss. Tapos naglalagay na lang, dahil maliliit pa naman sila, nagmi-misting na lang ako dun sa bandang moss. So half dry, half uh, wet lang sila. Na, nilalagyan ko dun sa may ano nila, moss nila. So mga pre-molt na sila, so di na natin sila i-feeding. Ay isang H. Garridoi. So bark scorpion siya, kaya may bark ako nilagay dito. And then tignan natin kung kakain siya. Lagyan natin siya ng lots, no? Try muna natin. Tignan natin kung bibigyan niya tayo ng takedown. Oops, nakawala. Pero ilapit natin sa kanya. Ayun. Sorry, di ko yata napakita sa camera yung pag-strike niya. So ayan. So misting lang din tayo sa kanya para hindi masyadong magkaroon ng humidity yung kanyang enclosure. So half lang, half dry and half wet. Yun guys. So dapat alamin nyo kung ano yung tamang, tamang enclosure ng inyong mga bibiling alaga. So ayun guys, so pag nakabili na kayo na exotic pet at na-set up nyo na ang enclosure nila, dapat nyo namang alamin ay ano ba dapat yung pagpapatungan nyo or rack nila. Yan, mga patungan ng kanilang, ng aking mga alaga.
So isa sa dapat nyong tandaan at dapat kayong mag-ingat ay sa mga langgam. So mapapansin nyo guys, no, yung mga patungan ng aking mga alaga ay mayroong mga ganyan, mga lagayan ng tubig. Yan ay tinatawag kong ant defense ko para sa ano, para di ako ma-ant attack. Okay? Sobrang sakit pag na-ant attack ka. At alam ko, alam nung mga nadali na rin ng ant attack na yung mga langgam, alam nila kung alin yung mahal. Alam nila kung ano yung mahal na S P. So para hindi mangyari sa mga newbie ito, kahit na sobrang ant-free pa ng area, bahay or condo nyo, maglagay pa rin kayo ng ant defense. So ang first defense ko ay tubig. So pag aluminum yung lalagyan ko, yan, direkta sa tubig. Pag naman steel or kinakalawang yung aking lalagyan, uh, dalawang patong siya. Ito sa tubig, ito dry, para hindi kalawangin yung aking rack. Yan. So iwas-iwas tayo sa ant attack. And uh, ito yung mga sample ng pwede nyong gawin. Kung hindi tubig, pwede rin kayong gumamit ng petroleum jelly. Ayan. So ako balak ko lagyan to ng petroleum jelly dito para kung sakaling makalagpas sila dito sa first defense, dito naman petroleum, dali na silang lahat. Ayan, maski yung mga feeders ko, merong mga ant safety defense. Okay? So yan, ingat-ingat tayo dyan guys. Meron ka nang nabiling alaga, naayos mo na yung enclosure nila, meron ka nang maayos na rack, at meron ding ant defense. Check mo naman kung meron kang feeders. Okay? So masasuggest ko sa mga newbie or sa lahat ng nag-aalaga ng exotic pet na magpadami na din kayo ng feeders nyo. Sobrang dali lang naman magpadami. So ano-ano ba yung mga feeders na pwede nyong uh, bilhin? Meron tayong Lats or B lateralis. Yan, ito yung mga lats ko. Meron tayong mga super worm dito at super worm beetle. Ayan. Medyo madilim no guys. Ayan, kahit kita ba? Ayan, mga super worm yan guys. Then may mga beetles tayo dito. At dito meron tayong mga pinapabeetle na mga pupa. Ayan. Konti pa lang pero tatry natin padamihin. Next time bibigay tayo ng tutorial kung paano magpadami ng feeders. Meron tayo dito mga dubia or B dubia. Meron tayo dito mga uh, mealworm beetle at hisser. Ayan. So, yun, so ito yung pinaka uh, reason kung bakit uh, gusto kong mag-alaga ng exotic. Sobrang low budget lang ang kailangan sa kanila, lalo na kapag meron ka ng sariling mga feeders. Okay?
So, isa sa mga sinasabi ng mga uh, idol natin is be responsible keeper and breeder. Okay? Bakit ba nila nasabi yun? Dahil uh, ang pag-aalaga ng exotic ay sobrang high risk. Delikado ito. So, dapat no handling for your eyes only. Okay? Dapat respons- responsible keeper ka. Hindi mo pinapahawakan kung kani-kanino. Sobrang delikado kasi nito. Lalo na kahit uh, mga docile species, may possibility ng mga gat. So, no to crossbreeding din guys. So, nasisira yung gen- genetic ng ano ng mga tarantula at scorpion pag ginagawa natin yun guys, no? So, nagkakaroon sila ng bagong behavior. Minsan sobrang pangit na kinakalabasan. So, wag natin gagawin yun. Hindi siya um, para dito sa mga species na to. Isa pang paalala, no? Lalo na ngayon na sobrang init sa Pinas at lalo na summer ngayon. Tingnan nyong mabuti yung mga ventilations ng mga lalagyan ng exotic nyo. Kailangan good ventilation sila. Yan. Tulad dito mga critter keeper ko, good ventilation. Kung wala naman kayong critter keeper, ay dapat uh, may cross ventilation siya. So taas, baba, gilid, meron. And lagi nyo silang nilalagyan ng tubig sa water dish nila. Okay? Dahil um, malakas makapatay itong panahon na to. Mataas ang death rate kapag hindi ka naglalagay ng tubig or hinahayaan mong pangit ang ventilation ng mga alaga mo. So masasuggest ko sa inyo guys, kung hindi kayo makakabili ng mga critter keeper katulad nito, is uh, damihan nyo yung butas ng mga lalagyan nyo. Okay, example, mga ganito yung lalagyan nyo. Damihan nyo yung butas ito, hindi ko pa masyado nadadamihan to. Yan. Pero lahat ng gilid may butas yan, paikot. Pero pwede pa nating dagdagan. So guys, so last na lang na gusto kong ituro sa mga newbie ay magkaroon kayo ng mga proper equipment sa pag-aalaga. Tulad nito, tweezer, iwas kagat. Okay? So pag magpapakain ka, gumamit ka ng tweezer, or kapag uh, ipupush or ililipat mo ng lalagyan yung mga alaga mo, gumamit ka ng tweezer para hindi ka makagat ng alaga mo. Meron din tayong squeeze bottle. Okay, pag maglalagay tayo ng tubig sa kanilang mga water dish, or uh, spray bottle pag magmi-misting tayo. Okay? Minsan gumagamit ako ng mas maliit eh, kapag sling lang.
So ayun guys, sana meron kayong natutunan sa ating first video. Uh, sisikapin natin na mas magbigay pa ng ibang information sa mga next video natin. Uh, please like our page, share our videos, subscribe to our channel para tuloy-tuloy ang ating pag-vlog. Thank you so much and happy keeping.
Okay. Uh, okay.
Winner one hell of a killer.